Ayan, guys. So, sige naman yung wifi. Alas, anong oras na ba? 9:30 na, oh.
Naabot mo sinakala ko.
<laughs> 9:30 na. Madali ba kayang oras? Saway ka. Diyan ka na magturog sa may ulo na ni ate mo.
Jesus, sige, butang mo amay. Away, tururog pa kamo. Uya, wala ko dyan sa baba.
<laughs> Dahil si ate mo baga nag-alarm.
Eh, wala daw kuwan dyan, oh. Yaw, alam ko na. Uy, mo si Titi, wala sa kuya.
<laughs>
Ano oras nga ako mamata, wala mo sa kuya. Dawa.
Sabi mo, sabi mo.
Alam mo, pag nalilate ako, para 2 minutes man dyan, ah.
Ah, 2 minutes.
2 minutes, 1 minutes man dyan, ah. Na ano ko naman.
Pati na.
Nahiling ko naman sa ano ko pag nagpeperma ko, 31, 32. Iyo man siya na pagyaon ako, igdi. Tapos siyempre, bagluin ako mismo maglakaw. Nagliluway siya na. Pag kaskasan ko, makaskas na ako, sakto ng God. Ano, 5:30.
5:30? At ano ang ano nindo?
Ako nalilito doon na maray, nahiling ko ang ano ko, na mo sa kuya. Dawa, nagmata na ako na 5:19. Ado man ako ka, malit sila akong 2 minutes. Ang ka. Kaya siyempre, makaskas kaya ako maglakad ako. Ah, din daw. Maluya.
Oh, ako pa ano na maruhabon ako maglakaw, napagod ta ka. Ah, bebe, dito ka na, bebe ko. Ayun na. Sana si Jilik, Jilik, kunin mo na duyogan mo para diyan ka sa may ulunan. Para dito malamig. Ayun na. Ha? Ayun, kung doon ka na mag-ano.
Umana, uragi nakabuko man malipot, tigkaagul-ul ako.
Agul-ul ko.
<laughs>